Umalis ka sa SDA dahil lang sa issue ng abortion. Pero ngayon, ang dami mo palang doktrina na di mo tanggap sa SDA. Kung lahat ng paniniwala mo ay tama, ibig sabihin ikaw lang yan ang maliligtas. So sagutin po natin itong comment ng isang viewers po natin. For clarification lamang po, mga kapatid. Nung pong nasa Seventh-day Adventist ako, wala ho akong objection sa doktrina. Katunayan, defender pa nga ako eh. May ilang debate ako sa posisyon ng Seventh-day Adventist regarding doctrine. So, wala ho akong issue sa ano eh, wala akong issue sa doctrine. Ang paglabas ko sa Seventh-day Adventist is dahil ang pamunuan or yung General Conference ng Adventist ay nagpasa ng abortion guidelines. At nung sinuri natin yung abortion guidelines ay labag sa kautosang moral ng Biblia. So dahil ang nag-publish po nito or naglabas nito ay hindi naman ordinaryong pastor or membro. Ang naglabas po nito ay ang General Conference or official po ito na abortion guidelines na Seventh-day Adventist. So hindi ko ho yun matatanggap. Ayoko po na magkaroon <laughs> ng abortion guidelines na labag sa kautosang moral ng Diyos. Eh sapagkat mas magiging mabuti pa yung kalagayan ko nung wala ako sa Adventist, nung nandoon ako sa ibang sekta bago ako umanib sa Adventist. Bakit? Eh sa mga inanibang kong nauna ay wala namang abortion guidelines eh. Bawal sa kanila ang pag-abort ng walang kalaban-labang mga bata. Tapos sa inaniban ko may abortion guidelines. So unfair. So dahil meron tayong prinsipyo na manindigan lang sa katotohanan, nagpasya tayong lumabas sa Seventh-day Adventist. Kung okay sa miyembro na bilang miyembro ay meron silang ospital na merong abortion guidelines na galing sa General Conference, good luck. Hindi ko kayo pipigilan. Pero ako, ayoko po. Kaya lumabas ako sa Seventh-day Adventist. Pero hindi ho ang dahilan is doktrina. Kasi ang nagiging dating ng kanyang comment, lumilitaw na meron akong issue sa doctrine. Tapos nagbigay lang ako ng ibang issue like abortion para maka-exit. Yan yung masamang ikinakalat ng maraming panatikong Adventist. Hindi naman lahat panatiko, may ilan lang kagaya po ng mga ganito. So karapatan mo naman yan kung maninira ka ng ganyan, pero alam mo na magbabayad ka niyan sa Diyos. Yun pong binabanggit mo na mga issue sa doktrina na akin pong itinuturo online, ito po ay aral na natutunan ko po sa Church of God na aking kinabilangan. Totoo ba na ako lang ang maliligtas? Hindi po, marami pong maliligtas, kapatid. Marami pong maliligtas, kapatid. Sila yung mga taong hindi po panatiko sa relihiyon. Bagkus sa awa tulong ng Diyos ay nagsisikap na sundin ang kanyang kautusan at ingatan ang patotoo ni Jesus. Hindi rin ho nagtuturo ang Church of God na nasa kanila lang ang katotohanan. Sa lahat ho ng sekta, may katotohanan ho diyan. Kahit ho sa peking relihiyon. Kasi kung puro mali ang ituturo niya, wala kaanib dyan. May mga aral po yan na itinuturo na tama. Like for example, sa pinanggalingan ko, nangingili ng Sabat, hindi kumakain ng karumal-dupal, nag-iibig ang magkakapatid. Tama yan eh.
Walang mali dyan eh. Maganda nga eh. Ayan nga isa sa mga dahilan kaya ako tumagal sa Seventh-day Adventist. Yan nga yung isa sa dahilan kung bakit ako tumagal sa pananampalataya na dati kong kinabilangan dahil sa mga aral na yan. So may mga tamang aral. Nga lamang sa Biblia, ang nagtuturo ng buong katotohanan, ito po yung Iglesia ng Diyos. Sapagkat sa Bible, ang nagtuturo ng buong katotohanan ay ang Panginoong Kristo. Sinampalatayanan ng mga alagad at ito yung kanilang ipinangaral. At yung mga alagad na napangaralan ng katotohanan, sila po ay pinang-usig. Una pong nang-usig sa kanila is yung mga relihiyong Judaism. At pagkatapos na ipangaral ang ebanghelyo ng katotohanan sa mga Hentil. At yung mga sumampalatayang mga Hentil, sila rin po ay inusig. Eh kasi dala nila yung buong katotohanan eh. At yung mga Hentil na naging mananampalataya ni Jesucristo, napabilang sila sa loob ng Iglesia ng Diyos. Kaya nga sabi sa Bible, ang Iglesia ng Diyos ang kanyang tinubo sa pamamagitan ng dugo ng kanyang anak. So ang Iglesia ng Diyos ang nagtuturo ng buong katotohanan. At yung iglesyang ito, inusig at nakarating sa Asia Minor, sa Asia Minor. Sa panahon natin, ito po yung Turkey. Ibig sabihin, yung lugar na yan, naabot ng ebanghelyo. May mga tao po dyan na napangaralan ng buong katotohanan. Kaya po sa history, nagkaroon ng 11 congregation dun po sa part ng Europe. Ang aral na kanilang dala, sila po ay commandment keeper, hindi po kumakain ng mga marumit karumaldumal at mga Sabbath keeper po sila. So itinuturo nila yung buong katotohanan ayon sa kalooban ng ating Panginoon Diyos. At itong church na ito sa Europe, nangaral naman po sa Amerika. Kaya po mababasa sa Revelation 12:17 na yung tunay na iglesia, nakarating po siya sa Amerika. Hindi po nag-start sa Amerika, nakarating sa Amerika. Saan pong bahagi ng Amerika? Batay po sa kasaysayan na ipangaral po ang ebanghelyo doon po sa Newport, Rhode Island. At doon po, nung taong 1671, nabuo po yung maliit na grupo ng mga mananampalataya na Church of God. At nung maglaon, lumaki or dumami ang mga kaanib hanggang sa nakarating dito sa Pilipinas at sa biyaya ng Diyos, naging kabilang po tayo dito. So lahat ba ng paniniwala ng Church of God ay tama? Eh syempre, <laughs> nakaayon sa Biblia eh. Eh kahit din naman kayo eh, yan din naman ang claim nyo. Bakit pagka kami magki-claim, ayaw nyo? Pag kayo magki-claim, pwede. Illogical naman yung argument mo, Brad. So paglilinaw lang po ha, hindi po ako umalis sa Seventh-day Adventist dahil po sa issue ng doktrina. Wala po akong problema sa doktrina ng Adventist nung nandiyadyaan po ako. Nung lumabas po ako sa Seventh-day Adventist sa sariling kapasyahan, ito po ay dahil hindi po natin tanggap ng General Conference ay meron pong abortion guidelines at ginawang opisyal sa ating panahon. Nung atin namang sinuri, labag naman po ito sa kautosang moral ng Biblia. At nung naipresent sa atin itong pananampalatayang Church of God, atin po itong sinuri. At nakita natin na batay sa Biblia at sa kasaysayan ay pinatutunayan na ang Church of God, na ang world headquarters ay nasa Salem, West Virginia, ay tunay na continuation ng True Church na nagmula pa sa Jerusalem. At yung aral po nito, batay sa kasaysayan, ay naingatan from generation to generation. At dito ko po kayo inaanyayahan. Suriin po ninyo ang mga aral na sinasampalatayanan ng mga kabahagi sa Church of God Seventh Day, sapagkat ito po ang nagdadala ng mga aral mula sa Diyos na ipinangaral ng Panginoong Hesukristo, na dinala ng mga apostol at ng tunay na iglesia ng Diyos noong unang siglo at naingatan from generation to generation at nakarating hanggang sa panahon natin.